Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palaging updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng taong mahal mo? At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo? At gustong gusto mo na siyang makausap at magkaayos kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Gusto mo ba na siya ay babalik sa'yo, iiyak at magmamakaawa? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa maliit na papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual o taong gusto mong bumalik sa'yo. Isang beses mo lamang isulat ang kanyang tunay na pangalan at apelyido. At kahit na anong kulay na panulat ay pwede mong gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kandila, puti o pula na kandila, sindihan mo lamang ito. At pagkatapos, patakan mo lamang ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Patakan mo lahat ang pangalan at apelyido niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, itago mo itong ritual. Pwede mo ito itago sa damitan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta gawin mo lang ito ng tama. At paniguradong iiyak at magmamakaawa na babalik ang taong nang iwan sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.